Op, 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 op. Dini muna kita, dini muna kita, dini, dini, dini. Ang mga artistahin nandito na.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs>
Gusto mo mamaya ng 45?
Woohoo! Rizal Beach. Oy, Rizal Beach na oh. 20 lang ang adult. 20. Ano no, entrance? Adult, ayun oh, 20 nakalagay. Rizal National High School. Woohoo! Ang mga artistahin nandito na.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs>
Gusto mo mamaya ng 45?
Biscuit. Di na uso ang biscuit niyan eh, no? May nagpapadara pa ba sa do? Wala na, di ba? May nagdadara pa ba biscuit? Ngayon ba? Uso pa ba? Dati, wala man talaga pag hali ka Manila. May biscuit talaga. Nakaisang lata na biscuit tapos babahin-bahin noon. <laughs> Oo nga, no? Tropa mo yan, ah. Ha? Ah. <laughs> Tropa. Hataw-hatawin mo, hatawin natin. Okay, hataw.
Oh my God!
Hara, hara. Uy, okay na. Bada. Puta, di aniso na yung ano din eh, no? Dalan. Ha? Para, para.
Woohoo! Ano rin? Barcelona! Barcelona! Where we go? Happy, hindi. Happy Fiesta! Sa 28, 25 ba?
Gago!
Ha? San? Di ba ano? June? Ah, 19 pala. May 19. Oo nga. Kala ko 25. Ah, Barcelona National High School! Op, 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 op. Dinig mo na kita, dinig mo na kita, dinig, dinig, dinig. Ma-selfie lang ako sa ano, sa ngaran San Barcelona. Ah, op, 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 op. Sige. Game, game. Game, game, game. Parang naimod ko doon sa may tulay. Sige, tara, tara, imod na to. Sorsogon touchdown! Here we go, here we go. Oh! May dagat. So, Barcelona, Sorsogon Elementary School. <laughs> Let's go, let's go. Yes, yes, yes! Sino? Sino? Sino, sino? Domingo na yan, ah. <laughs> Di ba ano sila? Ah, government hours sila. Ah. Oh, matik yun. Ako, di na ako pwede mag-inom kayo.
Pwede na!
Bali, di na makabaile.
Ha? Oh, siyempre. Ay, hindi naman mahigpit din eh. Basta ang kilometer post, alam ko bago magtulay eh. Naimod ko dati yun eh. Or ano, after magtulay, dito.